Habang tinititigan ni Haiwano si Lakan, ang puno ng tribo, hindi niya maiwasang mapansin ang kakaibang presensya nito, napabulong siya sa sarili. Ngayon ko naintindihan kung bakit sinabi ni Dakan na para sa aking kabutihan ang mga pagsubok at pagdating sa lakas kung si Dakan ay parang Amerikano si Lakan ay parang espresso, hindi mas mukha siyang hilaw na butil ng kape, ang aura niya ay nakakatakot.
Biglang nagsalita si Dakan. Puno, dinala ng taong ito ang kwintas ni Konkon.
Nagbago ang ekspresyon ni Lakan na palakas ang kanyang tinig. Ano, si Konkon, sinabi niya ba na dinala mo ang kwintas ni Konkon? Agad na sumagot si Haiwano, oo, puno, at iniabot niya ang kwintas kay Lakan. Nang mahawakan ito ni Lakan, tumitig siya dito ng may matinding emosyon. Walang duda, ito nga ang kwintas ni Konkon. Bigla siyang napasigaw ng napakalakas, sa sobrang lakas ng sigaw, natilapon si Haiwano papalayo. Maya-maya'y nagbabala ang sistema kay Haiwano. Babala, lahat ng iyong stats ay nabawasan ng limampu porsyento, ang iyong pag-regenerate ng kalusugan ay hinarang dahil sa sigaw ni Lakan. Lumapit si Dakan upang pakalmayin ang kanyang pinuno. Kalmahan mo lang, puno, ngunit sumagot si Lakan ng may galit. Huwag mo akong sabihan na kumalma, Dakan. Maya-maya'y tila kumalma si Lakan, nagpatuloy si Dakan. Mukhang labis ang kanyang galit sa sitwasyon, itinago ni Konkon ang kwintas at tumakas ng ganito. Nag-umpisa ng magkwento si Dakan tungkol sa kwintas at kay Konkon. Si Konkon ay anak ni Lakan at ang susunod na magiging puno ng tribo, ngunit ayaw niya sa mahirap na pagsasanay na ipinapagawa ni Lakan, kaya't may gawi siyang tumakas. Bilang resulta, napilitang isuot ni Konkon ang kwintas na nagbibigay daan upang siya'y matunton at maibalik sa kanilang tahanan, ngunit natanggal niya ito sa tulong ng isang tao, si Teng Ai.
Tumikhim si Teng Ai at napabulong. Hindi ko alam na aabot sa ganito ang sitwasyon.
Lumapit si Haiwano kay Teng Ai, kaya mo rin palang magtanggal ng mga kasangkapan? Sumagot si Teng Ai ng may pagmamalaki, akala ko ba alam mo na kung gaano ako kagaling, Master?
Ngunit sagot ni Haiwano, ang pagtulong sa isang orc na tumakas sa kanilang bahay ay hindi dapat ipagmalaki.
Sa puntong ito, napahawak si Lakan sa kanyang ulo, nagsorry siya. Paumanhin, Haiwano, nawalan ako ng pagpipigil dahil tungkol ito sa aking anak, nararapat lamang na bigyan kita ng gantimpala sa pagdala mo ng kwintas. Biglang nag-notify ang sistema ni Haiwano na kumpleto mo ang quest, tagapagmana ng tribo ng Meadow Wolf. Natanggap mo ang experience points, nag-level up ka, natanggap mo ang bagong kasanayan, Mana Condensation.
Uri, passive. Lakas ng mana, dagdag twenty percent.
Napangiti si Haiwano, isang unique na kasanayan. Jackpot ito.
Bilang pasasalamat, sinabi ni Lakan, kung makita mo ang anak ko, sabihin mo sa kanya na ang kanyang tahanan ay nandito pa rin sa Black Forest. Biglang nag-pop up ang bagong quest, bilin ni Lakan, hanapin si Kankun at ibigay ang mensahe. Grade, C dagdag gantimpala, experience points, regalo ni Lakan. Napaisip si Haiwano, napakagalante ng orc na ito, gusto ko siyang maging kaibigan. Tumugon siya, maaasahan mo ako, Puno Lakan. Nagbigay din si Lakan ng mensahe kay Teng Ai. Huwag mong sisihin ang sarili mo tungkol kay Kankun, hindi mo kasalanan. Tila nalito si Teng Ai, ang ibig sabihin ba nito ay wala akong kakayahang magtanggal ng mga kasangkapan, hindi na pala ako masyadong magaling. Paglipas ng ilan oras sa apartment ni Yongchan, tinawag niya si Haiwano. Gising, bilisan mo, sigaw ni Yongchan, halos yumanig ang kwarto sa kanyang tinig. Napasandal si Haiwano sa kanyang higaan, pilit binubuksan ang mga mata, halatang bagong gising, sumagot siya, andito ka ba para bigyan ako ng quest?
Napakunot noo si Yongchen. Quest. Ano bang sinasabi mo, Haiwano? Tumayo ka na. May sasabihin ako sa'yo.
Walang nagawa si Haiwano kundi bumangon, kahit pa nanghihina pa sa antok. Sa harap ng laptop nila, may seryosong ekspresyon si Yongchan habang inihahanda ang balitang dala niya. May dalawa akong magandang balita, panimula ni Yongchan, sabay tingin kay Haiwano. Una sa lahat, ang video na in-upload natin ay pinag-uusapan nito ng komunidad, kaya ang views nito, sumisikat ng husto. Talaga, ilang views na? Tanong ni Haiwano na biglang nagising.
one hundred seventy thousand views na tayo, sagot ni Yongchen, puno ng tuwa.
Isandaan at pitumpung libo, salamat, Yongchan, ikaw ang may gawa nito, sagot ni Haiwano, sabay pakpak ng kamay sa kaibigan. Teka lang, sabi ni Yongchan, tumigil sandali bago magpatuloy, hintayin mo ang pangalawang magandang balita. Biglang nagseryoso ang mukha ni Yongchan, na lalo pang ikinabahala ni Haiwano.
Nakatanggap ako ng email mula sa Nick Management.
Nick Management, tanong ni Haiwano, naguguluhan. Isa itong fashion conglomerate na nagpalawak ng negosyo nila sa arena streaming, ito ang number one arena management company sa buong mundo, paliwanag ni Yongchan, sabay ngiti. Ang ibig mong sabihin gusto nila akong kunin, napatingin si Haiwano hindi makapaniwala. Tumango si Yongchan, oo, ang number one management company sa mundo ay gustong kunin ka bilang streamer nila. Biglang natigilan si Haiwano, isang linggo pa lang mula nang bumalik siya sa arena matapos ang matagal na panahon. Sa mga sandaling iyon naalala niya ang mga paghihirap ng kanyang pamilya, ang pagbagsak ng negosyo, ang pagkaospital ng kanyang ama at ang walang tigil niyang pagtatrabaho para lang mabuhay. Binalik niya ang tingin kay Yongchan, na ngayon ay naghihintay sa kanyang desisyon. Inaasahan ko na nakapagdesisyon ka na, tanong ni Yongchan, may bahagyang kaba sa tinig.
Oh, mabilis na sagot ni Haiwano, may numero ng telepono sa email, tatawagan ko sila ngayon. Sa headquarters ng Nick Management, boss, sumang-ayon na ang player sa video na pumirma ng kontrata sa atin, ulat ng sales team leader na si Kale, ang pangalan niya ay Kang Haiwano, pinili niyang Golmok Boss, ang kanyang streamer I D. Golmok Boss, tanong ni C E O Jamie, halatang nagtataka. Medyo mahirap bigkasan, kaya naisip kong tawagin siyang Mer G, sagot ni Kale, tila natutuwa sa sariling ideya. Napataas ang kilay ni Jamie, Mister G, isa na naman bang corny na biro mo ito, Kale? Ngumiti si Kale at sumagot, boss, isipin mo ang initials na yun, hindi ba't ang, ay nakapagpapaalala sa'yo ng isang player? Biglang nagliwanag ang ekspresyon ni Jamie, hintay sa wakas nakuha ko na si Meleegod. Tumango si Kale, proud sa sarili, oo, boss, ang Mer G pala ay ang top-ranking player na Meleegod, na nawala dalawang taon na ang nakalipas. Nanlaki ang mga mata ni Jamie, ang ibig mong sabihin ay nakakuha tayo ng isang alamat, ang arena ay naging global na laro na may napakaraming user, kaya ang pagbabalik ng isang tinaguriang alamat ay siguradong may malaking epekto. Ngumiti si Kale, boss, tama ka, ang pagbabalik ni Meleegod ay magdudulot ng malaking pagbabago sa arena. Sa loob ng auction house ng Oslan Unified, sa isang tahimik na sulok ng auction house, nakatayo si Haiwano, abala sa pagsusuri ng kanyang system interface, kalmado ang kanyang ekspresyon habang binubusisi ang kanyang inventory, ngunit biglang napasimangot, ilang sandali lang ay bumungad ang isang mahinang ngiti sa kanyang labi.
Ibebenta ko ang item na ito, bulong niya sa sarili. Agad niyang inayos ang mga nakuha niya mula sa pagkatalo ng P K Party at Black Skull Guild, isang serye ng mga tagumpay na nagbigay sa kanya ng maraming loot. Matapos ang maingat na transaksyon, tumingkad ang kanyang sistema sa pagbabagong dulot ng limang libo't isandaang gold at isang natatanging pares ng sapatos.
Swamp Frog Shoes, Armor, forty grade, rare effect, pinapataas ang kakayahang tumalon ng mas mataas ang may suot nito. Requirements, Agility eighty o higit pa, Durability, two hundred two hundreds. Habang kinakalkal ang iba't ibang kagamitan sa inventory, napatingin siya sa isang item na matagal nang nakatago sa kanyang ang isang kwintas na dati niyang nakuha sa isang laban. Ang kwintas ni Dakan, mahina niyang sambit habang kinukuha ito, napakahusay ng mga epekto nito, sayang naman kung hindi ko gagamitin, tumango siya habang tinititigan ang malahiyas na aksesorya. Sa bawat sandaling lumilipas, unti-unti niyang napagtatanto kung gaano nakalakas ang kanyang stats, level thirty-two lamang siya sa ngayon, ngunit ang mga naipon niyang kagamitan ay maihahambing na sa isang level sixty na player, bagamat ikinatuwa ito ni Haiwano, alam niyang kailangan niya pa rin ng higit na lakas.
Kailangan ko ng unique weapon, buksan ang auction window. Sa isang mabilis na utos, bumukas ang interface ng auction system. Ang kanyang mata ay agad na tumuon sa damage output ng mga sandata. Para sa kanya, ito ang pinakamahalagang aspeto ngayon. Hindi ko pa kailangan ng armor penetration sa ngayon, sambit niya. Pero mahirap bumili ng unique item gamit lang ang limang libong gold.
Sinuri niya ang listahan ng mga espada, nag-scroll pababa, at inisa-isa ang bawat opsyon. Nakaamba na siyang sumuko nang biglang tumigil ang kanyang daliri. Tumigil ang kanyang paghinga habang nakatingin sa screen at nakita niya ang item na
Dwarf Sword, Grade, Unique Damage, seven hundred Durability, one thousand five hundred one thousand five hundred. Effect, hindi madaling mabawasan ang durability presyo, isang libong gold lamang. Imposible, mahinang bulong niya, ang espada ay nasa ikasampung bahagi ng karaniwang presyo nito, tila isang bihirang pagkakataon, isang malapit sa imposibleng pagkakataon, napaisip siya, marahil ito'y item ng isang player na magkukwit na sa laro, o baka isang maling pindot lamang. Anuman ang dahilan, alam niyang kailangan niyang kumilos ng mabilis. Hindi ko pwedeng palampasin ito, matibay niyang sabi, agad niyang pinindot ang buy now na opsyon sa interface, ang hudyat ng matagumpay na transaksyon ay tumunog, at ngayon ay nasa kanya na ang Dwarf Sword. Samantala, sa kabilang bahagi ng auction house, nakatayo si Sharon, ang guildmaster ng Black Skull Guild, na abala rin sa pagmomonitor ng listahan ng mga items sa auction, ngunit sa gitna ng kanyang pag-scroll, biglang bumalat ang matinding lamig sa kanyang katawan. Wala-wala na ang espada, siya nanginginig sa galit. Guildmaster, anong nangyari? Tanong ng isa sa kanyang mga bantay. Namumutla si Sharon habang nakatingin sa kanyang system interface, may bumili ng item ko ang espadang yon, pero hindi ba dapat ikatuwa yon? Tanong ng bantay, nagtataka sa kanyang reaksyon. Narinig sa loob ng guild hall ang sigaw ng guildmaster, halatang puno ng galit, na ilagay ko ito sa sale ng aksidente para sa ikasampung bahagi ng presyo nito, at agad itong nabili ng kung sino man. Halos mabingi ang kanyang bantay sa lakas ng sigaw, kaya't napasambit ito ng anong. Hindi na hinintay ng guildmaster ang sagot niya, bagkus ay agad siyang inutusan, hanapin mo ang lintik na bumili nito at dalhin mo siya sa akin. Yes, sir, napilitang magmadali ang bantay para mahanap ang misteryosong nakabili ng item.
Samantala, sa di kalayuan, makikita si Kang Hyeonu, hawak-hawak ang mahiwagang espada habang abot langit ang ngiti nito. Halos hindi siya makapaniwala sa swerteng natamo, kaya't napabulong siya sa kanyang sarili.
Nang wala akong pakialam kung kanino ang espada na to pero maraming salamat.
Ngunit hindi niya alam, nagsisimula pa lamang ang hidwaan sa pagitan niya at ng makapangyarihang Black Skull Guild. Makalipas ang ilang minuto, makikita si Haiwano na palabas ng lungsod, naglalakad habang tila malalim ang iniisip, napasabi ito. May tatlong araw pa bago ko pirmahan ang kontrata ko sa N I C Management, at kailangan kong maging mas malakas agad-agad. Sa tingin ko, ang pinakamainam na paraan ay mag-clear ng quest. Biglang naalala niya ang isang partikular na quest na natanggap mula sa Advancement Administrator na si Khan. Meet the Knight of Kian, natanggap mo ang rekomendasyon mula kay Khan, kung may tiwala ka sa lakas mo, hanapin si Lebron, ang Knight of Kian. Grade, E. Kondisyon, makipagkita kay Knight of Kian, zero over one. Reward, skill ni Lebron. Excited si Haiwano habang iniisip ang gantimpalang naghihintay sa kanya. Napasabi siya, kung ang rewards mula sa Year of the Meadow Wolf Tribe quest ay napakaganda, hindi ko ma-imagine kung gaano kaganda ang makukuha ko kapag na-clear ko ang quest ni Lebron. Siya ang pinakadakilang knight sa imperyo, pagkatapos ng lahat. Habang naglalakad, bigla siyang tumigil. Kung tama ang pagkakaalala ko, nakatira si Lebron sa Yathmar Estate. Napaisip siya, magkano nga ulit ang teleportation scroll papunta sa Yathmar? Hindi bale, mahalaga ito, kapag nakuha ko ang skill ni Lebron, sulit na sulit. Sa likod ng kanyang isip, hindi pa rin niya alam na may paparating na bagyo, ang galit ng Black Skull Guild, na hindi titigil hanggat hindi nila nababawi ang nawawalang espada. Sa Yathmar Empire pagkalipas ng ilang oras, tumayo si Kang Haiwano sa harap ng isang malawak at engranding tanawin, ang Yathmar Estate, tirahan ng pinakadakilang knight ng imperyo. Tinitigan niya ang lugar at napabulong, ito ba ang estate kung saan nakatira si Lebron? Hindi niya maiwasang mapahanga sa laki ng ari-arian, kahit pa iba ang nasa isip niyang itsura ng bahay ng isang dakilang mandirigma. Akala ko, simpleng mansyon lang ang makikita ko, pero grabe naman to, sobrang laki ng lugar. Habang papalapit siya sa tarangkahan, kitang-kita ang dami ng mga manlalarong nagkukumpulan sa paligid. Ang ilan ay halatang nagtataka kung sino si Haiwano. Sa isip niya, naalala niya ang mga dating araw niya bilang melee player, kahit noong melee days ko, hindi ko kailanman nakita si Lebron, pero ngayon, excited na akong makilala siya. Pagdating sa tarangkahan, hinarang siya ng dalawang bantay na nakataas ang mga espada. Hindi pwedeng dumaan ang mga karaniwang tao rito, umalis ka na, mahigpit na sabi ng isa. Ngunit tahimik na inilabas ni Haiwano ang isang gintong coin mula sa kanyang bulsa, dahilan para magulat ang mga bantay. Sa mapanatag na tinig, sinabi niya, dala ko ang rekomendasyon ni Khan, sinabi niya na makikilala ko si Sir Lebron kung dala ko ang coin na ito. Napilitang pabayaan ng mga bantay si Haiwano, pasok ka, dumiretso ka sa drill hall sa gitna ng estate, doon mo makikita ang duke, sabi ng isa habang binubuksan ang pinto.
Salamat, magalang na tugon ni Haiwano bago tuluyang pumasok. Sa labas, nagkagulo ang mga manlalarong naroroon nang makita nilang nabuksan ang pinto para kay Haiwano. Hala, bumukas ang pinto papunta sa estate ni Lebron, ibig sabihin, yung taong yun ang gumagawa ng main scenario, sigaw ng isa. Grabe, sundan natin siya, dagdag ng iba habang nagsimula ng magtipon ang karamihan sa tarangkahan. Papasok niyo ako dyan, kasama ako ng taong yun, sigaw ng isang desperado. Sa gitna ng kaguluhan, napailing si Haiwano, sa isip niya, saan ka man pumunta, lagi kang makakakita ng freeloaders, napaka-persistent talaga ng mga taong ganito. Habang patuloy siyang pumapasok, naglaro sa kanyang isipan ang ideya na i-record ang magiging paghaharap nila ni Lebron. Isang makasaysayang tagpo ang nagbabadya, kaya't nais niyang masiguro na bawat detalye ay maitatala, mga galaw, reaksyon, at emosyon na magpapatingkad sa kahalagahan ng sandaling iyon at pinagpatuloy nga niya ang papasok ng estate. Naalala niya ang sinabi ng mga bantay, sabi ng guard, nasa drill hall sa gitna ng estate si Lebron, di ba? Napalinggaling siya sa paligid, humanga sa lawak ng lugar, ngunit bigla siyang napahinto. Sa di kalayuan, nakita niya ang isang lalaking nag-eensayo sa drill hall, matangkad ito, may malapad na balikat, at mukhang kasing tibay ng bakal. Napalunok si Haiwano at tahimik na nagtanong sa sarili, siya ba si Lebron? Nang makalapit siya, tumingin sa kanya ang lalaki at nagsalita, ikaw ba ang sinasabing nirekomenda ni Khan? Oo, ako si Kang Haiwano, tugon niya na may bahagyang kaba ngunit puno ng determinasyon. Napangiti si Lebron at sinabing, matagal na mula noong may adventurer na pumunta rito para makita ko, siguradong magaling ka kung ni-recommend ka ni Khan. Hindi maikakaila ni Haiwano ang respeto sa harap ng taong nasa kanyang harapan, ang pinakadakilang knight ng imperyo, bulong niya sa sarili, ngunit hindi rin maiwasang maisip ang sinabi ni Khan, matagal, ibig sabihin, may iba na bang tulad ko na bumisita rito dati, pero sabi ni Khan ako lang daw ang binigyan niya ng gold coin, loko talaga tong si Khan. Tumayo si Lebron mula sa kanyang upuan at lumapit kay Haiwano, ang pagdating mo rito ay nangangahulugan na gusto mong subukan ang lakas ko, sabi niya nang may mapanghamong ngiti. Sa isip ni Haiwano, tahimik niyang naisip, sa totoo lang, nandito ako para mag-clear ng quest. Dagdag pa ni Lebron, minsan, mas naiintindihan mo ang isang tao sa pamamagitan ng laban kaysa sa libong salitang pag-uusap, kaya, ano, gusto mo bang makipag-spar sa akin? Hindi na hinintay ni Lebron ang sagot, agad niyang ibinato ang isang espada kahoy kay Haiwano, na mabilis naman itong sinalo. Nangako akong tuturuan ang mga binigyan ng gold coin ng skill, dagdag niya. Habang tinitingnan ang hawak niyang espada na pabuntong hininga si Haiwano, bakit kailangan ko laging lumaban sa lahat ng monster na nakikilala ko? Pagkatapos ay ngumiti siya ng may bahagyang biro, pwede bang turuan mo ako ng dalawang skills kung ma-impress kita, sir?
Napangiti rin si Lebron at sagot niya, syempre, pwede pang ang tatlo, kung magawa mo akong ma-impress. Sa isip ni Haiwano, sumiklab ang determinasyon, sisiguraduhin kong makuha ang unique skill na yan kapalit ng pagod ko rito ngayon, nandito ako para matuto mula sa iyo, Sir Lebron. Nang magsimula ng maghanda si Lebron, napansin ni Haiwano ang kakaibang posture nito. Iba ang stance na yan, wala pa akong nakitang lumaban ng maayos gamit ang ganyang stance pero mukhang handa na siyang lumaban, hindi na mukhang sloppy ang galaw niya.
Habang nakahanda na rin siya, huminga ng malalim si Haiwano, ito na ang pagkakataon ko, kailangan kong ibigay ang lahat.
Sumugod si Haiwano kay Lebron, ang espada niya ay kumikinang sa liwanag ng labanan, ngunit parang hangin lang ang naging epekto ng mga pag-atake niya, isang mabilis na galaw mula kay Lebron, at madali niyang nasangga ang lahat ng ito. Hindi pa man tapos si Haiwano sa kanyang serye ng mga atake, bigla siyang nagpaulan ng mas mabibigat at mas matitinding suntok at sipa. Gayunpaman, kalmado lang si Lebron, sa kanyang isip, tumatak. Mas mahigit bawat isa sa kanyang mga pagsugod ay may dalang lakas, malinaw na pinaghusayan niya ang kanyang kakayahan sa mahabang panahon, hindi ko siya dapat husgahan batay sa kanyang posture lamang. Nagpatuloy si Haiwano, ang kanyang mga galaw ay mas mabilis, mas tuso, sa isang iglap, sinamahan pa niya ng isang malakas na sipa ang kanyang pag-atake gamit ang espada.
Karamihan sa mga knight ay hindi kayang lumaban sa ganitong estilo, bulong ni Lebron sa kanyang isip. Ngunit kahit anong pilit ni Haiwano, isang malakas na counter-attack mula kay Lebron ang tumama sa kanya. Napatigil si Haiwano, napilitang lumuhod habang dama ang bigat ng pag-atake.
Habang tinitingnan ni Lebron ang sugatang si Haiwano, isang malamig na pahayag ang sumagi sa kanyang isipan.
Mas mahigit, ngunit ang kanyang kakayahan ay nasa limampung puntos pa rin. Hindi siya lubos na naiiba sa mga nauna nang pumunta rito. Sampu lang ang nakarating dito, at wala ni isa sa kanila ang lumagpas sa limampung puntos.
Habang unti-unting tumatayo si Haiwano, kapansin-pansin ang paghihirap sa kanyang mukha, ngunit sa kabila nito, ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Para siyang katulad ng iba, sambit ni Haiwano sa sarili, pero kung hindi ko siya matatalo, mabuti na rin na subukan ko ito. Agad niyang ginamit ang skill na bash, isang mabilis na pag-atake na sumugod kay Lebron, subalit sa isang iglap, muli itong nasalag ni Lebron. Gayunpaman, ramdam ni Lebron ang bigat ng intensyon sa bawat galaw ni Haiwano, bigla siyang tumalon sa ere, hawak ang kanyang espada, habang binuo ang isang malakas na atake. Sa puntong ito, napaisip si Lebron mas mahigit, hindi ko inakala na gagamitin niya ang bash sa ganitong lapit, inalam niya ba na mapipigilan ko ang kanyang pagsugod? Mula sa ere, biglang lumusot si Haiwano sa likod ni Lebron, at sa isang malakas na strike, binitiwan niya ang buong lakas niya, ang espada ay umabot kay Lebron, ngunit sa kabila ng lahat, muli itong nasalag ng napakadali.
Napangiti si Lebron, ngunit may halong pagkamangha. Mas mahigit matapang ka na subukan ang isang peligrosong pag-atake kahit alam mong mas mahina ka sa akin. Ipinakita mo rin ang kahangahangang balanse habang naghahanda sa mid-air para sa iyong pag-atake. Huminga siya ng malalim at saka nagdagdag mas mahigit, mayroon kang kakaibang mga kakayahan, walumpung puntos. Nagtaka si Haiwano, walumpung puntos, bulong niya sa sarili, ano ang ibig sabihin ng puntos na yon? Lumapit si Lebron kay Haiwano, ang presensya niya ay mas nakakatakot ngayon. Hindi napigilan ni Haiwano ang magtanong, ilang skills ang ibibigay niya sa akin ngayon, ngunit sa halip na sagutin, malamig ang sagot ni Lebron, mas mahigit, ngayon, ako naman ano, gulat na sagot ni Haiwano, mas mahigit, sinabi ko, ako naman ang aatake ngayon, sige, itaas mo ang iyong espada habang naghahanda si Haiwano, isang ngiti ang sumilay sa labi ni Lebron, mas mahigit, masaya akong makaharap ang isang hindi inaasahang henyo sa larangan ng labanan.